Binulabog ng sunog ang isang barangay sa Tondo, Maynila. Pahirapan ang pag-apula sa apoy dahil sa makikitid na daan, kaya gumamit na ng chopper ang mga bumbero. Live mula sa Tondo, Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo. Faith, kumusta na ang sitwasyon dyan?
Yes, Jess, kasalukuyan niyang inaapula pa rin ng bumbero ang apoy dito sa may Road ten sa bahagi ngayon ng Tondo, Maynila. At higit kumulang nga nasa isang libong pamilya ang apektado. Pasado alas onse ng umaga nang sumiklab ang apoy sa isang residential area. Yan ay bahagi ng Barangay one oh five, Zone eight, District one. Sa tindi ng sunog, itinaas na ito sa Fire Alarm Task Force Bravo. Ibig sabihin, nasa dalawampu't walong truck na ng bumbero ang kinakailangan. Pahirapan ang pag-aapula sa apoy dahil sa makitid na daan at malakas na hangin. Kaya naman maging ang sandatahang lakas nagpadala na ng chopper para tumulong. Ilan sa mga biktima ng sunog nananatili muna sa may barangay hall. Pinili naman ng iba na manatili sa gilid ng mga kalsada. Naiyak na lamang ang ilan sa kanila matapos hindi makapagsalba ng kahit anong gamit. May iba namang nakaligtas pero hindi pa natuntun ng mga kamag-anak. Jess, sa ngayon wala pa namang naiulat na nasawi dun sa insidente, no? Pero bagamat meron nga mga minor injuries lamang. Ayon sa Bureau of Fire Protection, sinasabi na ang pinagsimulan ng apoy ay isang luto na napabayaan. Jess.
Nag-uulat mula sa Maynila, maraming salamat, Faith Del Mundo. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.